Oh, nakabalag ako. <laughs> Nakabalag ako. Diyan ka sa vlog, oh. Si si shoutout mo. <laughs> Aray pa si Drone Master. <laughs> Ay po. Ha? Saan ang saan? Saan ang saan ang daan? Hilo mo doon duman. Tol, tingnan mo nga doon. Tagalog na pati ako pare. Pero pa nag-uusap kami niyan mga repa ni Drone Master Bicol. Para maintindihan nyo, Tagalogin namin. <laughs> Diyan? May daan dyan? Oo. <laughs> Matindi to. Ang tawag sa amin yan, dahat. Tindi yan sa balat. Hiwa talaga parang kutsilyo. Matindi tong hayop na to. Di na to biro-biro. Putang ina. Iyak monster talaga. Ubos talaga dito mare pang ano natin, lining. <laughs> Ano to? <laughs> Ya di puta. Iwawalata ka na, di puta ka. Tang ina. Ah. Ah, sumabit yung araro natin eh. Yung naisip ko yung araro. Biyak talaga yung hype na yan. Ano ni? Pangiton! Ayaw ko na ayaw ng ano ng Bicol. Yung araro natin marepa, halos sumalik na. Yung araro natin marepa, putang ina. Wasak talaga yan. Oh. Grabe to. Tindi. Mabuti na lang marepa. Hindi sumasabit yung araro natin. Tapos nagpalit tayo ng gulong. Pero palitan naman talaga yung gulong natin. Bahala ka dyan sa buhay mo. Uwi na ako sa amin.
Sa mga repa, nandito na kami sa lupa ng lolo namin. Ayan, dagat oh.
Okay na, dyan, oy.
Ayos na. Na.
Salamat.
Abilya to ah.
Abilya.
Abilya. <laughs> Shoutout sa family Abilya.
Abilya.
Padating, inaararo to nung ito to, tinataniman to dati ng mais ni Tito Luis. Tang ina. Bumaba ka. Di puta ka. Itong dinadaanan natin na to mga repa. Sa lupa na to ni Lolo. Dito ako mga repa nagkukupra. Yan. Yan, pababang yan. Yung, ah, di ba yung ikinakawit yung nyog, tapos hahanapin nyo na dyan sa kung saan tatalsik-talsik. Ang dungis ko dito mga repa. Para ako dito laging baboy. <laughs> Na nagkukupra. Kasi yung lolo ko mga repa, buwanan magpakupra. Ito naman kabila na to, kila tito. Kapatid din ni Papa. Kuprahan din yan mga repa. So nung ginawa tong kalsada na to mga repa, <clears throat> ang daming nyug na nasayang dito. Ang daming uh, hindi na napakinabangan. Siguro baka nasa twenty or fifteen pirasong nyug kasi yung sabi noong ano namin noon, government ba, na gagawin daw kalsada. Ayun, patay na lang yung lola ko mga karepa hanggang ngayon. Ito pa itsura oh. So ito, tanda ko pa dito mga karepa, may nyug pa dito. Diyan oh. Tandaan niya. Ano yan? Parang ayoko na talaga. Dito. May nyug dito. Sa pwesto ko na to. Pinabuwal. Kasi nga gagawin ng kalsada. Nung nagawa na ng ito na, nangyari. Wala man, di man nagawa. Putang ina. Oh, nandito tito. Mare pa oh.
<laughs> Si Tito. Tapos <laughs> kapatid ni Papa mga repa. Sa itong kubo nila. Ano yun ito, bago? Matindi yun ang kalsada dito. Ha? Ano, naglala, naglalakaw.
Yung palan. Di puta.
Nakita nyo yung kalsada, ito. Dito ako dati nagkukupra. Itong lupa na ito mga repa, sa lolo ko to. So, mahina na yung lolo namin kasi tito na yung nagmamanage, yung kapatid ni Papa.